Kasi kung matuluyan siya, ma-disqualify, ma-convict, kulong, eh, ang mangyayari niyan, itutuloy mo ang eleksyon. Ang problema ngayon, sino ang itatakbo mo? Meron na ako sagot dyan. Nag-usap na kami ni Presidente. Ang patatakbuhin namin, si Robin Padilla. Pag si Robin Padilla, game over. Pareho rin kay Sara, game over niya.
Kung sakali umanong ma-impeach si Vice President Sara Duterte ay kabahan na umano ang kalaban dahil tatakbong presidente ang ngayoy senador na kaalyado ng mga Duterte na si Robin Padilla. Yan ang ibinunyag ng Chief Presidential Legal Counsel ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Attorney Salvador Panelo. Sa isang panayam ay sinabi nito na game over na kung tatakbo si Robin. Kung matatandaan na si Panelo ang nagpatakbong senador kay Robin Padilla. Sabi pa nito na may sentido komon si Robin, humble at hindi kurap na opisyal. Pumayag naman umano si dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Robin Padilla ang tatakbong presidente sa 2028 kung sakali mang ma-impeach si Vice President Sara Duterte.
Kasi kung matuluyan siya, ma-disqualify, ma-convict, kulong, eh, ang tao magre-react. Kung ang reaction is not such in a magnitude that will overthrow the present power, eh, ang mangyayari niyan, itutuloy mo ang eleksyon. Ang problema ngayon, sino ang itatakbo mo? Meron na ako sagot dyan. Nag-usap na kami ni Presidente.
Yan. Oh.
Qualify niya, pinakulong yan, ang patatakbuhin namin, si Robin Padilla. Pag si Robin Padilla, game over. Takbo sa kanya. Ang sinabi ko sa kanya nung kumakampanya kami, hindi siya naniniwala na baka pasok. In fact, minimenos siya ng maraming tao eh. And I told, alam mo Robin, tanda mo sinabi ko, ikaw ang magna. Talo mo kami lahat. Yung number one sa survey, si Raffy. Pero siya, di ba? Siya, palabas lang, 13, 12, 11. Tapos, sabi ko, nangyari, di ba? Nangyari. Ako lang nagsabi noon. Walang naniniwala na mananalo.
Oo.
Number one, alam mo ang eleksyon, 5 million ang layo mo sa number one sa survey. Kasi, may sentido komon ka. Number two, humble kang tao. Number three, hindi ka corrupt. Kaya love ka. In fact, when I was having my TikTok, I think 4 nights ago, pumasok siya. Pumasok. So I told him, nag-TikTok ako, Senator Robin, ah. So, hindi ka naririnig, hindi rin makikita mukha mo, pero sasabihin ko na sa'yo ang napag-usapan namin ni Presidente. So, naririnig ko siya. Inuulit ko naman para malaman ng mga nanonood sa akin. Sabi ko, ihanda mo na sarili mo. Kasi pag yan ang nangyari, ikaw ang ilalaban namin. Nag-usap na kami ni Presidente and he agrees with me na ikaw talaga ang pwedeng pumalit kay Inday Sara.